Hi mga langga sa tuna fish roe. Ayan, kumakain na ang mga kuting. Sosyal ang kanilang food dahil pulang rice ang pinapakain ko sa kanila. Diba? Tipid na yan mga langga. So, try na rin kayong bumili ng ganito para ihalo sa kanin. Si Princess, ang kanilang mother na si Tiger. Ni Tiger? Tiger? At si Bravo. Ay, hindi pala ito si Princess. Si Sam pala yan. At ito naman pala si Princess. Oh, si Princess. Oh. Princess, kain na. Ay, ayaw niya. Hindi gutom si Princess. Well, that's all mga langga. Sarap ng kain nila. Dahil sa tuna fish roe. Mura lang siya. Bumili ako ng twenty pieces, forty peso mahigit lang. See? That's all.